Hello mga kabeshi! Saan tayo? Lakad-lakad muna kami. Maulan. May tent? May tao dyan? Dyan kayo nag-inuman dati, di ba? Yan.
Puro lumot na oh.
Ito. Hanging bridge. Pinapaliguan yun dati, di ba?
Ha?
Pinapaliguan yun dati.
Dati. Eh, ba't ganyan puro lumot na?
Yan po ang hanging bridge. Dati madami mga Pinoy dito, nag-inuman. Yan, ngayon bawal na. Dahil may COVID. Lakad-lakad. Hanging bridge. May tao ba dyan?
Hindi ko alam. Wala akong sila.
May tao. Ganda ng tent na lang.
Mga nagpapahinga. Ah, meron na.
Ay, galing.
Ah, cute ah.
Ay, cute. Ang ganda ng tent nila. Laki ah. Pwede pala mag-ano dito eh. Mag-tent. Tapos ano, mangisda.
Pwede. Kapag hindi umuulan. Yung mga iba nga dyan, ano eh.
We gonna go up. We gonna go up to the hanging bridge. They called hanging bridge. Dito ako sa kabila dahil mahawak ako ng camera. Yan. That is hanging bridge. Baka magalaw to. Hala, magalaw nga.
Hmm? Ang galaw siyempre.
Hala! Oh my God. Hala! Ano? Wait! Ano ba yan? Nakakahilo.
Uy! Uy! Huwag kang mauga! <laughs> Nakakahilo. Ang taas pa naman. Ay! Dito mauga pa rin.
Ito hindi na.
Huwag kang ano, Ay! Balik na tayo. Natatakot ako.
Natatawid lang naman tayo dun.
Ay, ano ba yan? Lalim pa naman. <laughs>
Mababaw lang ang tubig dito.
May sakit kasi ako sa taas. Sa height. May ano dun eh, may tawag dun eh. Yung takot sa mataas. Ayan.
Mababaw ang tubig dun.
Ayan ang bundok. Uy, payungan mo ko. Tingnan naman. Ang babaw. Wala pwedeng tumalon dyan. Ayan ang bundok.
Ano, oh, bundok oh. Mafag.
Sabi, umulan eh. Ayan.
Ay, ito ng kahoy pala.
Dito na kami in the top. In the middle of the top. Ayan.
Ito tayo.
Dito ata umakit sila ano eh. Sila Ana eh. Yung dyan. Ayan. <laughs> Babalik na naman kami. Madulas tong ano. Ayun oh. Madulas sapatos ko.
Yan ba yan?
Ayan po ang Orion. That's Orion.
Yung tubig dun. Tuloy-tuloy pa na.
Ay, dadaan na naman kami dito. Maalog. Okay ba to?
Ano?
Huwag mong anuhin. Baka mamaya eh, ano to eh. Wag! Ay, nako!
<laughs>
Uy. Oh, hindi tayo makaya na ng... <laughs>
Bakal yan.
Uy. <laughs> Maalog eh.
Grabe pa yung mga ano.
Ayan.
Saan?
Dito na kami.
Ano, siguro mga ano, lalakarin.
Ah, ito ata yung ano eh, pinupunta nila Ana. Sa taas. Yan yung mapa. Kung maglalakad ka dyan.
Lakarin mo hanggang doon.
Mataas yan eh.
Hindi naman tayo aakyat din, hanggang dyan lang yun. Doon tayo punta.
Oh, maalog din to.
Hindi ah.
Parang maalog. Hagdan. Mataas na. Yan. Walking, walking in the rain. Malayo ata to. Dito, wala, hindi na nilagyan. Pababa eh. Uy! Sabi niya, madulas eh.
Yung.
Ano yung tindahan?
Oh.
Naiihi ako. Ganda ng ganyang sasakyan. Sa likod. Yung style. Book cafe. No smoking.
Ah. Coffee. Book cafe.
<laughs> Malayo na tayo.
Ay, tayo?
Ah, lakad-lakad lang naman dito eh.
May mga ano?
Ano? Duck. Endangered duck. Ayan, mga duck, duck. Malalim to ah. Pwedeng swimming pool yan ah. Swimming pool. Talon ka dyan.
Malakas ang ulan eh.
Hindi. Hindi malakas.
Kaya ganyan eh, pinapaliguan ng mga bata.
Ikot naman. Ikot, ikot. Ikot, ikot.
Lolo.
Wala tayong buhok, oh. Dahil nabasa na siya ng ulan. Hubad ka na. Hubad ka naman eh.
Yung mga bata.
Eh, babaw. Ang sarap maglakad-lakad dyan ah. Babaw. Ah, nakatawid na. Nakatawid na kami. We're back again. Maulan. Kasi maulan. Bawal. Bili muna kaming kape. Ha?
Kumuha ng
Bilis nga kumalat eh. Bili kaming kape. A lot of bread.
Ha? Huwag mo hawakan. 5,000?
Hindi ako
Ayun yung tinapay na yun. Eto oh. 4,000.
Kuha tayo niyan.
Oo. Ito ang basket. Dito ata binabayaran yan eh. Mamaya na pagbalik.
Manok.
Ha?
Saan manok sa bahay?
Manok. 6'2". Ang liliit.
Ha? Grabe naman liit. Kain tayo?
Ha? Ah, nandito na eh.
Kain tayo?
1,000 grams. Tingnan mo yung mga ano oh.
Ano, pork belly, oh.
Manon.
Oh, 12 lang eh. Ilan yung inano natin?
Manon.
Hindi, imanon lang yon. Isang ganon. Diba?
Oo nga, malaki na.
Sa Moradong.
Oo. Fishy. Tilapia. What is that? Ay, no, pusit. Mahal.
Mahal.
What the? Ang mamahal ng mga pusit. Look the price. It's $11. Yeah, like that. $11.
Ano yan?
Seafoods. Alin?
Butter shrimp ka minsan baon mo?
Butter. Ang konti.
Eh, marami na yan. Manon. Dalawang ganito, oh.
Manon.
Dalawang ganito, marami na yun.
$6 and $5.
So ba?
5,741. Oh, sige. Wala naman butter.
Bili tayo dito.
Ano na?
Oh. Ito yung sauce sa mga ano, samyang. We want that? Samyang sauce. Odong. Odong ah.
Parang gusto ko ng orange.
Orange. Tapos mabulok na naman ah. Ah, to, saging oh. Magsaging naman minsan. Gusto mo mahaba o itong maliliit? Pag itong maliliit, medyo malapit na mabulok eh. Ayun oh. 29 lang oh. 239. Pag to may bulok na yan.
Ito na lang.
Ito, bumili ka niyan. Ito, kamahal.
Gusto mo ba?
Ikaw. Actually, talaga hindi naman kami kumakain ng prutas. Madalang kami kumain ng prutas. Ganda. Kaso, magtatag-init na, hindi ko na kailangan ng mga ganyan. Sweet serve. Laki ng ano, cola. Oreo. Yung Oreo. Ah. Saan kape?
Ano ito ba? Taste Twice?
Saan? Oo, yan yung ano natin. Ito? Ang dami na to.
Original.
Nescafe, magkano?
Ano ta?
Ito, ang dami oh. Ito, 300 grams. Ay, I don't.
15 naman.
15.
Ano to?
Mas doble kung ano. 170.
Ilang grams ba ito?
70. Bili na natin, 70.
May mga coffee. Ha? Ano? Saan?
Ano sa atin na 7?
175. Nescafe kasi.
Wala ka ng shampoo dun ah.
Oo nga. Yung malaking shampoo sana. Ito, protein collagen. 12 nga lang siya.
Oh, pili mo na oh.
Saan dyan? Maganda. Collagen, protein.
Ito, ito gamit eh.
Saan ba may ano dyan?
Ano na, wala ka ng shampoo. Ang gagawin natin?
Protein? Protein na lang. Ben, ay matanggal. Ito maganda eh. Perfect serum. So, I buy Hershey. Para ano lang, may manguya-nguya. Yun. Mga candies. Korean candies. Ano yun? Sa tinapay? Mga laruan ng mga bata.
Gusto mo choco-choco? Ayun, ano? Milk tea muna tayo.
Ha?
Mag-milk tea pa ba tayo?
Saan?
Doon, papunta sa may company.
Sa Selecto?
Ah.
Yun na lang tinapay. Dito, dito tayo daan ah. Ha? Ah. Mga frozen goods. Wala sila yung siomai.
Kailangan natin to. Ang pantinga sa bahay. <laughs> Kasi natapon ni Dada yung pantinga. Pantinga. Let's buy a vegetable.
Okay na to?
Kimchi.
Ha?
Patatas.
May patatas sa bahay.
Carrots. Ah, okay. Sibuyas. May bawang pa doon? Bawang, sibuyas.
Bawang pala wala.
Ito, bawang. Dami. Sweet potato.
Okay na to?
Oo. Ang dami nga lang. Wow, melon! Yung mangga. Ayan, laki na mangga.
Ito pala eh.
So, ayan yung binili namin. Ito lang. Liit. Ano yan? Liit lang.
Ilang bell pepper ba kailangan natin?
Saan? May bell pepper na.
Eh, 3-5. Ang dami.
Isa lang.
Bubulok eh. Ito lang. Isa lang oh.
Magkano yan? 1.5? Ayan, ayan. Magkano yan?
Ano?
Ha?
Ito na lang.
O, sige, yan na lang. Sibuyas, meron pa doon?
Meron pa.
Laki sibuyas, ah.
Hindi ka na wala.
Malaki. Sweet potato.
Talaba.
Talaba. You want it? You want it talaga?
Na.
Tinapay. Ay, doon na pala. Tahong ni Carla. Pay, pay, pay.
Tayo mag-box. Let boxing. Punta kami doon sa Asia Mart kasi walang reno. Pangluluto namin sa kalderetang baka. Oh, mas masarap na may reno. So, let's go to the Asia Mart. Yan. Dito naman kami sa Asia Mart. Asia Mart. Tapos puro company yan dito. Yan. Puro company. Bili kami ng reno. We'll see kung may reno dito. Yan sa'yo. Reno. Walang reno. Walang reno. Ang pansit.